Linis at uh, lampas na.
Ay, ito.
Ito.
Kukumpitsahin nga daw mga paninda.
So yun, good morning, good morning po sa inyong lahat mga kamamay. So yun, panibagong videos, panibagong updates na naman tayo mga kamamay. So yun, sakto na may dumating na barko. Yun. Dalawa pati yun, no? Si Lorenzo at si Natasha. So si Ocho pala nagdating yan kanina siguro, di na natin di na nabutan at ngayon lang tayo naka, uh, karating dito, no? So yun. Uh, sa mga nag-share po sa ating mga videos, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kamamay. Sana po ma-share nyo pa kung sino pa mga hindi nakapag-subscribe. Subscribe nyo po muna yung ating uh, YouTube channel, no? Jomer Official Vlogs, huwag nyo pong kalimutan. I-hit nyo pong notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin mga kamamay. At ayan na nga po ang mga barkong galing Marinduque. At yan po ay paalis po, mga alas dose po ang uh, schedule yan ni Natasha, no? At sundan naman nito si ano, si Ocho ay eleven thirty po yan, automatic po yan mga kamamay, eleven thirty. Tapos yan si Lorenzo, yun, galing din ng Marinduque mga kamamay, dangerous lang po ang karga niyan. Wala pong pasahero yan kasi cargos lang po siya, no? Cargo ship kung baga. And then may mga flammable na rin sa labas, kaya yun, isasakay niya muli, papunta naman siya ng Romblon mga kamamay, no? So nandiyan na po ang ating tropang mga lineman, nakaready na po para po pagsalo sa mga uh, lubid, no? Kung sa mga giya, yan. Na sila ang tagahila po sa para may sabit na sa mga bullard. Yan na. Yan na, dalawang barko. May bangka. So yun, sa ramp one si Lorenzo mga kamamay, no? So dangerous lang naman yun. So ito may pasahero to si Natasha. So naka ano na agad yung ano, ano ba tawag yan, pumpa. Ayan na, mga nakasabit ng lubid mga kamamay. Ayan. Shoutout po sa mga taga Natasha, no? Montenegro Shipping Lines. Oh, asboka, no?
Sabay mo na, gagamit tayo ng ano.
Oh. Lakas ang agos. Oh, dali. Yari. Rampa. Yari. Sabit yan. Abante, abante.
Sabay, sabay mo na. Madidikitin lang natin yung server. Hindi pwede pagsabay-sabay.
Lakas kasi ng hangin.
Sabay mo na yung purpupa. Tirahin mo purpura.
Kapitan Marasigan pala nandyan oh.
Tambay mo na yung purpupa. Tirahin yung purpura.
Papasok na rin si Ocho. Papasakay na. Baba na rampa.
May salida pa po ba? O ba may salida pa? Sabay sa purpura.
Yun. Ayos.
Pwede na mag-finish po ba?
Labasan na ba sir? Labasan. Ito. Saktong dating. <laughs> Dito na si Onse. Alright, shoutout sa lahat ng mga tropa dyan sa Checkmate, no? Ayan. Yun, hinagis na. Ayan, nandiyan si Maestro Kimi Manuel Pagtawin, yun, shoutout. Kay Chip Andrade, yun, shoutout. Kaya mga pasahero, nasa baba na, no? Idol! Magandang hapon, kumusta? Kumusta naman ang biyahe?
Okay naman, medyo kalma-kalma naman.
Kalma naman. Marami pasahero.
Kaunti, madalang.
Eh, ang
Ano nga, sabi nga eh, taghirap na hirap pasahero.
taghirap ngayon. <laughs> Ayun. Taghirap pala.
Lagay na pabor po ba? Pabor po ba? Ibigay magic airlines sa pabor po ba?
<laughs> Nagdiretso ka pa dito, di ba?
Tayo wala nakapwesto sa pabor po ba?
Ayos, oh. Oy, andyan Sir Chris, oh.
Tubig yan, tubig.
Oy. Ayan sa unahan.
<laughs> Yan, nagpulot na si ano dun, oh. Si Cinco, ayun. Medyo makulimlim na naman mga kamamay, katulad kahapon, makulimlim. No? Ayun, oh. Pero doon, bukas, medyo mainit. Pero dito sa parte natin, dito, makulimlim. Ayan. Ayun, si Cinco. Palabas na. Papunta Marinduque naman siya. Ayun. Aktuan din natin yung pagdating ng mga barko, no? Mga kamamay.
Pabor po pa, dira.
Ayun. Shoutout kay Kapitan Carpio, no? At kay, kay Master Pascua. Ah, nandyan sa Onse, no? Ayan. So, ang mga tropa nakahanda na para po sa kung sino mang may magpapabuhat ng pasahero. Lakad lang, nandyan Sir Chris. <laughs> Walang tatakbo. Mm, very good kayo ngayon, very good. Ayan na. <laughs> Jeff, shout out! <laughs> Ayan na.
I don't wanna be too much.
Idol, shout out!
Your love. I just wanna know how you feel, baby. I just wanna
<laughs> Iniwanan na yung ama. <laughs> Iniwanan na.
Pinapabor po pa, perme.
<laughs>
Salamat. Sabi ng ikot.
Sir, good hapon. Iniwanan ka na. <laughs> So yun mga kamamay, meron nga pala akong ipapakita sa inyo. Dahil kanina, mga bandang alauna, meron kaming uh, uh, operation na ginagawa, no? Kasi nga, ay sa sobrang katigasan din naman ng ulo ng mga ano natin, mga vendors. So hindi talaga maiwasan na ganon, no? Uh, kung sinong gusto magpapalamang, kaya yon ginawa nila ng kagustuhan nila na halos ilagay na lang sa daan yung mga paninda. Kaya yon ang ginagawa namin, uh, kasi nasa pinag-usapan yan eh, nasa ano yan, napag-usapan po ng lahat na wala pong ilalampas na paninda. Kaya ang ginawa nila ay gustuhin makakabinta ay nilalagay naman sa gitna ng daanan ng pasahero. So ngayon, uh, napansin ng aming ano, uh, aming team na ganun nga. Ay di kinonfis ka, pero hindi ko rin alam kung pagbibigyan ng aming uh, pamunuan, no? Kung patatawarin ba at ibabalik ba yung mga paninda, no? So bukas malalaman bukas mga kamamay kung uh, napagbigyan ba. So ito na, naglabasan na yung mga pasahero ni ano. So yun, ipapakita ko sa inyo yung video na yan, ayan, ayan, ayan. Linis at uh, lampas na.
Ay, ito.
Ito.
Tahin nga daw mga paninda.
Lampas na yan oh.
Lampas na,
Labas talaga ang ilong niyan.
Lampas na yan oh.
Labas talaga.
Lampas na yan oh.
I take no more from you.
Oh, wag mo.
Sabi nga
Wag mo tanggalin. Magkakaproblema ka.
Let me go.
Naka-record ka yan.
Now you're gonna see it, gonna see it clear.
Sabi nga tatanggal.
Blow it on the weekend.
Uumpisahin nga yan, dadalhin doon.
You want me, then you leave.
Hindi, tatanggalin yan. Sakay yan sa patrol.
You got my soul.
Oo, sakay sa patrol.
Yan, wag niyo wag alisin yan.
You let me go.
Sasakay ko sa patrol. Oo, mga paninda.
Oo.
See it,
Eh, papasok na ito.
Ha?
Papasok na baga.
Wag.
Hindi, mga paninda lang, dadalhin. Yes.
Isama yan sa vlogs. Lampas nga.
Violation nga.
Kasi ayun lang ang inyo.
Kami ng kainan.
Ha?
Ano? Nagigitna naman kami ng kainan.
Si Joy ang unahin ni Sakay.
Nyaw! Ay, puta!
Si Joy. Unahin ito isakay sa patrol.
Sakay kayo, ma.
Ay, shout out sa idol. Yun, mga jackliner dyan. Two joints, two joints. Two Joys. <laughs> So yun mga kamamay, hanggang dito na lang videos natin at may gagawin ako ngayon at hindi ko lang po antayin yung pagpapasok ng pasahero kay Unse, no? At sana po nagustuhan nyo po ang ating updates ngayong hapon at sana po uh, may share nyo pa ang ating mga videos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Nawa po ay maayos lang po kayo sa bawat tahanan nyo po mga kamamay. And God bless. Ingat po kayo palagi.